Napaslang ng mga pulis ang leader ng isang grupo ng mga kriminal na itinuturing na pinaka-wanted sa Bicol Region, pati ang kanyang bodyguard sa naganap na barilan Miyerkules ng gabi sa Parañaque City. Dead on the spot sa ninga ng mga tinamong tama ng bala sa katawan si Gilbert Concepcion, residente ng Malosbolos, Libon, Albay at leader ng kilabot na Concepcion Criminal Gang. Pati na ang hindi pa nakikilala niyang kasama matapos manlaban sa pinagsanib na pwersa ng kapulisan mula sa National Capital Region Police Office, Southern Police District, Parañaque Police at Police Regional Office five na magsisilbi sana sa kanya ng warrant of arrest sa dakong alas sais ng gabi sa Barangay San Martin de Porres, Parañaque City. Sa ipinarating na ulat ni S P D Director Police Brigadier General Mark Pespes kay N C R P O Director Police Major General Jose Melencio Nartatez Junior, nakatanggap ng impormasyon ng Intelligence Group ng Albay P N P na nagtatago sa Parañaque City si Concepcion na nasa listahan din ng Department of Interior and Local Government o D I L G bilang most wanted person at may patong na four hundred twenty thousand pesos sa kanyang ulo. Sa dalawang pahinang inisyal na ulat ni P R O five Director Police Brigadier General Andre Dizon, nakasaad na kabilang sa mga warrant of arrest na bitbit ng pulisya nang isinagawang police operation laban kay Concepcion ang dalawang bilang na kasong kidnapping with murder na inilabas ni Presiding Judge Edwin Cleope ng Judicial Regional Branch fourteen ng Ligao City, Albay, kidnapping and serious illegal detention sa sala ni Presiding Judge Ignacio Cruz Barciliano Junior ng R T C fifth Judicial Region Branch thirteen ng Ligao, Albay, murder na inilabas naman po noong Enero thirty-one, twenty twelve ni Judge Edwin Maalat ng Branch thirteen, dalawa pang bilang na direct assault na inilabas ni Judge Blancaflor Joven Salgado ng fifth Municipal Circuit Trial Court ng Polangui Libon, Oas sa Albay at rape na inilabas noong November four, twenty thirteen ni Judge Ami Ana de Villa Rosario ng R T C fifth Judicial Regional Branch eleven ng Ligao, Albay. Ako si Jojo Sikat, walang inatras ang balita.